Good morning, good morning, good morning, mega love shout out. Good morning, good morning. Ayan. Biglang linis yung ano guys. Biglang linis yung bangketa guys. Kasi dumating yung M M D A. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, ang linis. Nagtakbuhan yung mga vendor. Tingnan natin dito guys. Dito kanina, daming tao dito eh.
Ba, linis agad. Bilis. Ang bilis nila nagligpit guys. Ayan. Ayan. Tago sila lahat. Tago. Tago, tago. Tago, tago. Andiyan na yung pulis. Ay, pulis. M M D A. Aba, linis na guys. Ayan o. Ang linis na kanina, ang dumi-dumi. Dami kanina dyan na nakatambak. Sa gitna sila kanina. Tingnan nyo ngayon. Ang linis. Ah, diba? Shout out. Pusit, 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 pusit. Ah. Mega love shout out sa two M. Maraming salamat. Ayan. Ligpitan na. Oh. Ayan na. Oh. Linis sila lahat. Nandiyan na M M D A. Nandiyan na M M D A. <laughs> Ayan guys. Lag, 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 ligpitan lahat. Ayan o. Wala ka na makita dito sa gitna. Kanina sa gitna lahat yan. Labong oh, sarap. Takbuhan sila lahat guys. Takbo na, nandyan na M M D A. Oh. Tago muna sila, tago.
Andiyan na yung M M D A. Andiyan na.
Pupunta ba niya? <laughs> Ayun o, ayan na.
Mainit yan, mainit. Baka matapon, sayang. M M D A. Ah, dito, malinis na dito. Ayan, malinis na, malinis na guys. Malinis na ang daanan, maluwag. Kasi nagligpitan sila lahat kasi may M M D A. Ah, di ba? Ganyan lang yung ginagawa dito guys. Ah? <laughs> Ayan na, ayan na sila. Ayan, ligpit yan lahat. Hmm. Ligpitan sila, ligpitan. Nandiyan ang M M D A. Hulihin yan. Mm. Sige, ligpit na yan. Kung di mo iligpit yan, yari paninda mo. Ayan na, pati ate, si ate. Pusit mo, makuha yan ate. Andiyan na sila guys. Ayan na. Lahat na, sinisita. Oo. Oo, kuha yan. Ayan na. Oo. Mga kaibigan mo. <laughs> Ayan, lahat. Oo. Oo.
O, di ba? Malinis. Ang linis. O, di ba? Bilis nila maglinis. Pero pag wala yung M M D A, ah, grabe kalat yan, guys. O, di ba? Ang bilis ng linis, guys. Ang bilis nila maglinis. Pag nandiyan na yung mga M M D A, ah, linis yan. Takbuhan yan. O. Ayan, o. O, di ba? Kung anong paninda mo, <laughs> bigyan mo na lang. <laughs> Ay, si Kuya, oh, lumapit doon sa kabila, oh. Ito, oh, mangunguha sa siguro to. Mahingi ito ng prutas, guys. <laughs> Ayan sila, guys, oh. Ang linis yan. Mga vendor yan, takbuhan. Oh. Linisin nila yan. Pero pag walang huli, ah, kalat-kalat lang. Yan ang Pinoy. Si Kuya, bumalik, oh. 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 Ayan, oh. Ah, nangingi na. Nangingi na si Kuya, guys. <laughs> Good morning, good morning. Ayan, M M D A. Oh, tanggal lahat, lahat, lahat yan. Linis-linis yan. Oh, di ba? Linis. Pag may M M D A, malinis. Pag wala, ah, alam na. Pati yung mga tricycle na to, guys, tagtakbuhan. Oh. Takbuhan din sila. Ito naman, nakaupo lang sila, guys. <laughs> Takbo! <laughs> Oh, di ba? Ayan, oh. Dumaan lang yung M M D A, linis na. <laughs> Ayan, ayan sila, guys, ang dami. Si Kuya, dami rin yung bit-bit, guys. Meron siyang bit-bit na pakwan, may bit-bit na mantika. Halo-halo, guys, mga paninda. Meron din sila mga bit-bit. <laughs> Ah, diba? Saging, marami rin yan saging. Ah. Good morning, good morning, good morning. Mega love shout out. Yan, ligpitan yan. Pati yung saging doon sa kabila, ligpit yan. Ayan, oh. Wala kang makitang nakakalat sa daan.
Yan, saging. Ah. Itong isa, ano kaya plano nito? Yan. Ah, prutas naman. Prutas naman ang gusto rito, guys. Ah, honey. Honey naman yung trip niya, honey. Siyempre, isa din rin pahuli. Ah.
Good morning,
Good morning!
Ano, na-deposit mo na?
Eh, hindi ko naman inano, kunti lang.
Ah, parang nilipat mo lang iba, di ba?
Mm. Hindi ko pa ni ano.
Hindi pa rin?
Mamaya pa. <laughs>
Ano ba yung A T M yan galing sa Pag-ibig?
Ayan. Ah. Ayan na. Ah, di ba? Bigyan nyo ng maraming mga ano, saging. Bigyan nyo ng almusal para ipang-almusal sila. <laughs> Yan ang Pinoy. Shout out. Ah, di ba? Yan lang yun. Ah. Hanggang doon na lang yun, guys. Salamat. Goodbye.